Hello guys! Isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. Sobrang thank you Lord kasi panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa para sa ating lahat. Kaya na, huwag natin kalimutan lagi ang magpasalamat sa ating Panginoon sa tuwing tayo ay gumigising. So ayan, di ba? Ang ganda na ng face lock ko. Face lock. Ang ganda na ng face ko ngayon kasi nga, inaraw-araw ko yung paglagay ko ng face mask kasi nga, sobrang ano, nag-black yung aking mukha. Kailangan din pala talagang ano, inaalagaan natin yung ating mukha, yung ating kutis. Kahit sa mga simpleng bagay lang at hindi naman mamahaling gastusin. Diba? So, ayan. Okay na. Okay na yung mga sobrang black ko. Nag-lighten na siya. Medyo maliwanag na. Hindi na masyadong madilim. So, ngayon, maglalagay ulit ako. Yung aking ilalagay ulit, kahapon, di ba, ang nilagay ko ay, ano lang, dalawang ingredients lang. White egg at saka, white egg ba o egg, egg white? Ano ba? Alin ba ang tama dyan? Kayo na ang bahala. So, yun, yun lang ang nilagay ko kahapon. Yung puti na, ano ng itlog, puti na itlog, at saka powdered milk lang kahapon. So, ngayon, yung ilalagay ko ulit yung gawa ni kasama ko. Ang ingredients niya ulit, yung katulad nung uh, nakaraan ay aloe vera, egg white, at saka yogurt, yun. So ngayon, yun yung kanyang ingredients. Pero dahil nga masyadong malabnaw, nilagyan ko ulit ng powder milk. So favorite ko talaga ngayon ang powder milk. Kasi hindi talaga ako hiyang sa coffee. So yun ang hindi hiyang sa akin. So ngayon, maintain natin yung uh, powder milk na lang. So bibili tayo ng gatas. Hindi na natin iinumin, pang face mask na lang natin. Diba? So ito yung aking gagawin na naman ngayon. So araw-arawin ko kayong isasama sa aking ano, sa aking gawain. So, yun. Lagi tayong magpasalamat sa Diyos kasi araw-araw tayong bumabangon, diba? So, huwag natin kalimutan na ang lahat ay nanggaling sa Panginoon. Walang nanggaling sa atin kasi kung wala ang Panginoon sa ating buhay, wala tayong magagawa. So, yan. Tanging kay Jesus lang natin matatagpuan lahat. Yan. Kung bigo ka man aking kaibigan, takbo ng buhay mo ay may kahirapan. Mayroong isang Nagmamahal sa'yo. Ilapit mo lamang ang puso mo. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Ang kalungkutang nadaramay may lunas pa. Liwanag ay sisikat din sa buhay mo. Kaginhawaan ay iyong matatamo. Tanging kay Hesus mo lang ito matatagpuan. Tanging kay Hesus mo lang ito mararamdaman. Tanging kay Hesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa Kanya mo lang ilagak ang iyong kabiguan. Sa Kanya mo lang ilagak ang puso mong nagdaramdam. Kahit gaanong kabigat, kaya niyang lunasan. Sa Kanya mo lang ito matatagpuan. Ah, diba? Pag may mga kabigatan tayong naramdaman o nararanasan, ilagak natin o ilapit natin sa Panginoon. Dahil ang Panginoon ay hindi nagkukulang at hindi bingi para hindi tayo marinig kapag tayo ay nagdadasal sa Kanya. Ang lahat ay mabigyan niya ng kalunasan, di ba? Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Yan. Lagi natin i-appreciate lahat ng mga nangyayari sa ating buhay. I-appreciate natin na ang lahat ay nanggaling sa Panginoon at ang lahat ay may paraan ang Panginoon. Kahit ano man ang pagsubok na dumating sa ating buhay ay kayang gawa ng paraan ng Panginoon. Dahil ang Panginoon, alam niya yung ating kakayahan, alam niya yung ating sitwasyon, nakikita niya kung ano yung ating mga kalagayan. Basta't lumapit tayo sa Kanya at i-claim natin lagi ang pangako ng Panginoon na hindi niya tayo pababayaan. I-claim natin lagi sa Panginoon para alam ng Panginoon na ay, iniisip pala natin o tinatatak pala natin sa ating mga puso't isipan kung ano yung kanyang mga sinabi, kung ano yung mga kanyang pangako. Kaya lagi tayong mag-claim sa Panginoon para malaman ng Panginoon na hindi pala natin binabaliwala yung kanyang mga salita. Di ba?
So, sana nakapulot tayo ng aral. So, yan yung aking face mask for today, guys. And, yung paghugas natin ng warm water, lagi natin hugasan ng warm water. Then, pag nahugasan natin yan, magdampi tayo lagi ng yelo para yung ating mga pores, yung mga pinanggalingan ng ating mga blackheads ay magko-close ulit at siguraduhin natin malinis bago tayo maglagay ng uh, yelo, yung ice. Then, pagkatapos nun, mahugasan na natin, okay na ang lahat, nakalagay na tayo ng yelo, maglagay tayo ng moisturizer. Moisturizer, kahit anong mga moisturizer nyo, yung sa akin <laughs> kasi, alam nyo ba ang ginawa ko pang moisturizer? Kasi nga, lagi akong may parang nasusugat sa mukha. Nilag, nag, ginawa ko pang moisturizer yung Sebo de Macho. Ginawa ko rin moisturizer yan. Hanggang ngayon, hinalo ko na sa mga cream ko. Yung cream ko kasi marami, mayroon akong Sebo de Macho, mayroon akong sunblock, mayroon akong um, Gore. Yung tatlo na yun, pinagsama ko na lang, tapos nilagyan ko pa ng Vaseline. Para, kasi minsan dry yung skin. Parang dry siya na pag ipahid mo ganun yung cream, kumakapit siya, ayaw niyang mag-spread. So, kailangan lagyan siya ng mga cream na mayaman sa ano, yung nakakapagpa-moist or nakakapag uh, parang basa yung ating face na hindi siya dry na dry. Ganun yung aking ginagawa ngayon. Pinagsama ko na lang kasi ang tagal ng oras kapag isa-isahin ko at saka parang kawawa yung kutis ko kakaganon-ganon. Kasi yun din yung dahilan na naiirita yung kutis sa sobrang pag ganon-ganon ng kamay. Kasi kamay lang ang ginagamit ko. Hindi naman ako marunong sa mga ginagamit sa mga pang makeup makeup. So, ganun yung aking ginagawa. So, yun lang yung aking vlog for today, yung aking ma-share sa ating lahat na huwag natin kalimutan lagi magpasalamat sa Panginoon. Bago matulog, magpasalamat at sa umaga ay magpasalamat tayo lagi sa Panginoon. At huwag natin hilingin ang kung ano-ano mang bagay sa Panginoon dahil alam ng Panginoon kung ano ang dapat sa atin. Ang hilingin natin sa Panginoon kung ano yung will niya para sa atin, yun ang mangyayari at isara na niya yung iba na hindi para sa atin. So, yun lang yung aking sharing for today, guys. I hope na nakapulot kayo ng konting aral. Thank you, thank you so much sa mga hindi nagsasawang mag-play or manonood ng aking video. And sa mga bago sa aking YouTube channel, please like and subscribe po ang aking YouTube channel na uh, Marilyn point zero eight and pakipindot yung ating bell button para kayo ay notify, notify sa mga sumusunod na video na aking i-upload. And i-click nyo doon sa pag-click nyo kasi ng bell button, may pipilian kayo na tatlo. I-click nyo yung all para kayo ay notify talaga sa mga video na i-upload ko kusang mag-a-appear sa inyong cellphone. So, yun lang yun guys. Isang mapagpalang araw ulit sa atin. Thank you for watching and God bless to all of us.